Aray ko. Napaso pa ako. May text tayo from JnT Express. Andun na yung in-order natin kay Sir Jones na fairings para kay Blue. So pupuntahan natin guys. Sabi nung rider is mamayang hapon pa raw niya mai-deliver. So wala naman tayong ginagawa guys. Pupuntahan ko na lang personal. Tayo na yung kukuha. Kasi kapag hapon medyo natatagalan ako eh. <laughs> Excited. Nagdala na ako ng pantali guys para kukunin na natin yung package. Ayun, yung card ni Blue talaga eh. Palitin na guys. Kaya lang hindi ko alam yung saan yung office ng JnT. Lagot. Di bale magtatanong tayo. Siyempre JnT. Ayun. Ayun no, yung service nila. Yung service. Pero yung opisina hindi natin alam. <laughs> Magtatanong tayo. Naku, naiwan pa yung cellphone natin. Naman eh. Ay nako. Wala ito. <laughs> Hi. <laughs> Ayos din yung lakad natin ah. Nako. Saan ba yung JnT dito? JnT Express. Saan kaya? Aray ko. Napaso pa ako. Boss, mangutana ko ba? Asa ang opisina JnT?
JNT?
Oh.
No, bang.
Asa na?
No. Roll up sarado.
Ah, sarado?
Tara.
Kana kana.
Oo na.
Ah, sige. Salamat.
Dito raw guys. Ah, anti. Ah, yan. Parang yan.